Hello po. Tao po. Oh, mga elemento.
Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa isang haunted house. Ah, itong bahay na to sobrang haunted. Itong bahay na to, ang dami nang kababalaghan nito guys, na sobrang sobrang haunted to. So yun na lang guys, tara let's go.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So yun na nga guys, dito tayo guys. Ayan. Huh! Narinig agad ako. Malabog. So itong lugar na to sobra sobrang haunted. So ayan, ah, hindi hindi ko po to magagawang mag-vlog ng mag-isa kung wala si God. Because ang pinagmamayabang ko, only Jesus sa aking buhay na tagapagligtas, my hero, my salvation, my life, my savior. Siya po, wala nang iba. Kasi doon po nagsisimula yung tapang ko guys. Doon nagsisimula yung abilidad ko. Only Jesus. Yun lamang po. Ayan. Kaya ini-encourage ko kayo. Huwag kayong matakot. Sabi nga niya, labanan mo ang demonyo at siya'y tatakbo sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus lamang. Tawagin mo ako at ako'y darating, sabi niya. Wala tayong dapat ikatakot guys. Yan. Maniwala man kayo sa hindi, totoo merong Diyos at merong Jesus sa ating buhay. Comment down below guys kung meron kayong makita, mapansin dito sa pupuntahan natin nga bahay. Ayan yung bahay guys, oh. Kita nyo yun guys. Yan. Sobrang laki, di ba?
Kung iisipin mo lang, nakakatakot na. Paano kaya kung papasok tayo dyan? Nandito lang ako sa labas pero nakakaramdam na ako ng kaba at takot. Yan. Whoops, parang may nakita ko doon. Yan, may baliti yan guys ha, mga baliti to guys. Oh, isipin mo guys, ikaw mag-isa pong papasok dito. May mga kakahuyan. Oh, sino yan? Grabe guys, sisitayuan yung balahibo ko guys. Sobra. Lah. So comment down below guys kung meron kayong marinig dyan. Kasi nagsisitayuan na yung mga balahibo ko. So yan, ang dilim talaga. Wow. Uh. Kulat ako dun ah. Ayan oh. Hello po. Ayan. Sino po kayo? Ang dami nang lumalapit dyan guys. Pero natutumba, hindi nakalapit. Try ko ngayon lapitan yan kung kaya ba natin. Ayan oh. Ayan yung, yung buhok niya guys. May mga ano pa guys ha. May mga dahon pa guys. Kita niyo yan guys. Yan, kita niyo yan oh. Item. Hello po. Sino po kayo? Aswang po ba kayo na nakatira dito? O mga elemento na nakatira nakatira dito. Wow. Biglang umalis agad guys. Wow. Wala agad. Pasukin natin guys ha. Wow. Yan, ito yung likod ng bahay guys. Ito yung C R nila, C R. Yan, Alone challenge. Ito yung alone challenge ko ngayon guys ha. Yan, ang dilim. So yan. Bahala na si God. Tara guys. Let's do this. Hello? Hello po? Tao po? Hello po?
Mga nakatira ba dito? Puntahan agad natin yung nakaitim guys. Baho ah. Woo! Grabe guys. Grabe itong ano guys. Dito bahay na to. Comment down below guys kung meron kayo makita. Grabe. So yun guys, dito ako ngayon guys oh. Yan ang dilim. Humina na yung ano ko. Ay, uh, headlight. So yun guys. Ay, naririnig nyo yan. Nakakatakot, diba? Nakakaramdam din ako natakot kapag guys ah. Pero konti lang. Hindi naman tayo tatakbo. Ayan oh, naririnig ko talaga guys. Sobra. Hello? Black spirit ba nakatira dito? Mga itim na mahika? Hello po? Hello? Huh! Sino po yan? Nagulat po ako, may tumakbo dito. Wow! Sobrang creepy dito guys. Wow. Wow. Yan. Dalawang pintuan bumukas guys. Yan, pinapapili tayo saan tayo papasok. Wow, grabe. Dito tayo guys. Dito tayo una.
Grabe. Hello? Meron ba mga kaluluwa na hindi na matahimik dito? Nandito ba kayo? Guys, kiniginaw ako guys. Sobra. Kiniginaw ako. Hello po? In the name of Jesus. Wala kayong karapatan na ako'y hawakan na. Yan, in the name of Jesus. Yan. Hanggang dyan lang kayo. Yan, huwag niyo akong hawakan kasi giniginaw ako. Ramdam ko po, giniginaw ako ngayon. Huwag niyo akong hawakan. Ha? Dyan lang kayo, in the name of Jesus. Comment kayo dyan guys ko. Ayun, nakita niyo guys. Comment kayo guys. Wow. Hello? Sige nga. Magparamdam kayo. Pwede ba kayong umakyat? Magpakita dito sa aking harapan. Nandito kayo.
Hello? Nandyan ba kayo? Ito talaga yung nakakatakot na lugar guys, na napuntahan ko. Ito yung haunted house na sobrang creepy. Ayan na, makikita nyo dyan, oh. Sobrang talahib. Kapag dumadaan ka dyan, matatabunan ka na ng mga dahon. Oh. Lalaki ng mga dahon, no? Woo! Sino yan? Di ako natatakot sa iyo, ha? Kahit ako lang mag-isa dito. Di ako natatakot sa iyo. Wow. Sino po yan? Bakit ayaw mong pakita sa akin? Hello? Grabe guys. Alam mo yung ramdam mo yung entity nila guys. Yung presensya nila, nandito talaga sila guys. So yan, madilim na yung flashlight ko. Yan.
So comment kayo dyan guys kung oh, Jesus name. Parang meron ako nakita guys na may sumapaw sa kamera ko. So yun na lang guys. Ah, uh, punta tayo sa labas. Comment kayo dyan kung ano yung sa paningin nyo, kung ano nakatira dito. Yan, sobrang dilim dito guys. Huh! So guys, labas tayo guys. Labas tayo. Labas tayo. Labas tayo guys. Yan. Sobrang nakakatakot, diba? Yan, tahimik na ako ngayon guys kasi alam mo yung giniginaw ka na sa takot. Yan. Alam mo yung ah, uh, ano sa Tagalog yung tinitiis mo na lang yung takot. Alam mo yun. Alam mo yung ganun. Yan guys. So yun na lang guys. Uh, medyo mahina na yung flashlight ko. So yun na lang. Uh, maraming salamat sa inyong lahat. Comment kayo dyan kung ano sa tingin nyo. So God bless yung lahat. Pray ba matulog. Subscribe my channel, REALGHOSTV. Please pakishare at pakilike itong video na to guys. Malaking tulong na po yun. So maraming salamat. God bless.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.